Good day mga dudes. Ito na naman ako, your dude. At ito ang episode six. Post-Halloween short ride. Tara, samahan niyo ako on this fun misadventure again. All Souls Day to ng hapon. Nang maisipan kong gusto ko pala mag-rides. Originally, ang plano ko is bike to M O A ako. Yun bang solo long ride? Para naman maiba. Kaso, aabutan na ako ng gabi pagka nag-M O A ako eh. Kaya, dito na lang tayo sa malapit ulit. So, ending, dito tayo sa U P. Ang haba ng long weekend, simula thirty. Wala nang pasok. Hanggang inabutan na ako ng November two. Ngayon pa lang ako makapag-ride. Ang dami kong plinano nung long weekend na yan. Kahit yung pre-birthday long ride sana. Kaso sa dami ng plano, naging bato na lang. <laughs> Medyo naging loaded din kasi yung schedule ko kahit walang pasok. Wala ngang pasok, marami namang kailangan gawin sa bahay. Wala ngang pasok pero may okasyon. Eh, pag may okasyon sa bahay, hindi rin pwedeng umalis. Kaya ayun, masaya naman dahil long weekend pa rin. At dahil maraming okasyon, marami ring handaan. Kaya medyo parang naging piyesta yung long weekend natin. Napansin kong ito yung tamang panahon para makapag-bike, makapag-exercise. Ang ganda pala nung clouds. Masarap mag-cloudscaping. Para siyang ulo ng T-Rex. Hanep. Cool music. Pasok! Ha? Alam mo na yun.
At ito yung hinahabol kong the golden hour. Nice. Ang ganda.
At ito na nga, ine-enjoy ko yung kapayapaan ng lugar. Ine-enjoy titigan yung bike ko. Sobrang na-inlove na talaga kasi ako dyan eh. Ang sarap niyang sakyan. Hmm. Ine-enjoy ko lang din yung golden hour. Pinapanood yung mga tao. Tagal ko nang hindi nagagawa yan. People watching. At ito, larga na ulit tayo. Rides na ulit.
And sarap.
Ah, ang sarap.
And sarap. And sarap.
Ah, ang sarap.
Ang ganda ng oras na to. Napakabuhay ng U P. Dahil siguro magpapasko na din kaya medyo marami na rin yung ilaw niya. Maraming joggers, maraming bikers. Yun, buhay na buhay siya.
N N N N N N N N Sarap.
Ang sarap ng simoy ng hangin. Sarap mag-rides dito, sobra. Dito muna tayo kay Oblation, chill ng konti. People watching, bike staring, steady lang my dudes. Nice. Maghahanap pa sana ako ng kakainan dito sa U P kaso medyo madilim na eh. It's time. It's time to go back home.
Ang sarap. Ang sarap. Ang sarap. Ang sarap. Ang sarap. Ang sarap. Ang sarap.
Ang sarap.
Yun, homeward bound, night riding. Minsan, di ko maiwasang maisip yung sinabi ng pinsan ko, sobrang talinghaga, sobrang mahiwaga. Magaling talaga yung pinsan ko na yun eh, yung taga Baguio. Idol ko yun eh, kaya nga ako nagra-rides ngayon dahil isa siya sa mga influences ko. Sabi niya one time, delikado raw yung mag-solo ride mag-isa, tapos mag-night ride pa sa gabi. Delikado daw yun.
Ang galing mo, no?
Galing talaga. Di ko alam kung maniniwala nga ako eh. Ang galing eh. At nandito na tayo sa may Sandigan Bayan. Malapit na tayo. Rock and roll. Op, at may challenge number one tayo. I cannot be borrow one. Turn back around ang Cocoy eh. Sa wakas, napasok ko na. At ito, nasa East Fairview na. Konting tumbling na lang.
At yun, nakabalik na tayo ng matiwasay. Talagang sinadya ko lang magpapawis para lang medyo mabawasan yung mga kinain ko. Siyempre para sexy boy pa rin tayo. Sexy romance. Ayos. Hanggang dito na lang muna tayo, my dudes. Stay sexy romantic.